Kung hindi ka pa kumikita dito sa online, pwede kita na matulungan para kumita ka gamit ang social media accounts mo kagaya ng TikTok, Facebook at Instagram. Kaya kung willing ka matuto kung paano, ang gagawin mo lang ngayon, dapat makapag-comment ka sa ibaba ng video na to or taga saan ka para ma-prioritize kita kung papaano. And then, ang kailangan lang natin, dapat meron tayong cellphone, stable internet connection, and mostly eighteen years old and above po tayo. Kaya kung ikaw ngayon, meron kang active social media accounts at meron kang verified GCash account ngayon, pwedeng pwede ka na dito kasi doon mangyayari lahat ng transaksyon natin once makapag-start ka na dito. Ang kagandahan dito, hindi mo kailangan magbenta-benta ng product sa online, hindi mo kailangan na mag-live-live or wala ka ng interview na i-undergo para makastart ka dito. Ang gagawin mo lang, dapat maging connected ka, at para maging connected ka, ang kailangan mo lang maka-attend ka sa aming online streaming. Kaya kung willing ka matuto kung paano para kumita ka ng twenty up to fifty thousand per month, mag-comment ka lang sa baba ng video na ito para ma-assist kita. Kaya see you in my inbox and God bless. Bye-bye!